Diyos marahay na aga, and for today's video nga po, mga mare, eto nga yung kaganapan nung isang araw ako'y lumabas na naman ng bahay. At dahil gutom na gutom na nga po ako at galing kami parehas sa trabaho, kaya naman naisipan na lang namin na kumain na lang sa labas. Diyos ko po, aking namumuti na nga yung aking mga mata sa sobrang gutom. At grabe na talagang pagalep, grabe nang kaputian ni kan mata na ikiray-kitay na so sakeng tod. At buti na nga lang po at hindi kami na-traffic sa daan. At anyway, mga mare, kami may pinisinsayan nga lang dito sa SM at kami may bibilhin. At fast forward na nga po kinahapunan, kay may pinuntahan lang ng aking si Puso. At ayan na nga po, grabe, ang dami na naman niyang binibida sa akin at klaseng mabubudol na naman nga ako. Talaga naman pa'y parambugan na naman ako na ikadi Ninoy. Fast forward na nga po, mga mare, bali pauwi na nga po kami ng bahay at buti na lang hindi nga kami naabot ng malakas na ulan. At sakto nga pagdating namin, grabe, napakalakas ng ulan. At bali pagdating nga namin, mga mare, sa bahay, nalingunan ko naman na itong pinahinog ng aking biyanan na saging. Kaya naman kako'y saktong-sakto nga ito na lutuin ko na sinapot. Kung dito nga sa Laguna, ang tawag nila dito ay maruya, sa atin naman dyan sa Bicol ay tinatawag natin itong sinapot. O, napaka-easy nga lang po, mga mare, niyan lutuin. At bali, harina at tubig lang po. At swak na swak nga po ito, lalong-lalo na pag meron kang pansit bato. Ay, kainaman kasarap. Anyway, mga mare, fast forward na nga po. No bandang hapon naman, ang aking iniluto naman po ay itong sinaing na tulingan. Tapos nilagyan ko ng maraming taba ng baboy. Isus, kainaman. Dito ko na nga po natutunan itong recipe na ito. Ay talaga naman, <laughs> sadyang napakasarap. At dahil nga po wala akong dried na kamyas, kaya naman sariwa yung aking inilahok. At eto naman nga po pala yung tanawin doon sa landing point na minsan pumunta nga kami ng aking si Puso. At salamat po sa pagsama. Yun lang naman po for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos.